Sa kahilingan ni Acting Governor Emmanuel Antonio Umali ay pinukpukan sa 25th Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija na magpasa ng isang resolusyon na nagdedeklara ng pagbabawal sa lahat ng mga aktibidad ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa loob ng jurisdiksyon ng lalawigan. Ayon kay Jaycel Villegas, Acting Chief Administrator ng Office of the Governor, mainit na pinag-uusapan sa kasalukuyan ang patungkol sa mga iligal na aktibidad na nauugnay sa mga operasyon ng POGO na nagdulot ng pambansang pag-aalala at nagdudulot ng malaking panganib sa ating komunidad, lalo na ang pagkakadiskubre sa scam POGO Hub sa Bamban at Porac na umano'y kinasasangkutan pa ng ilang nanunungkulan sa gobyerno. Kaya naman naglabas ng executive order si Acting Governor Anthony Umali noong June 19 na nag-uutos ng maigting na kampanya laban sa iligal na aktibidad ng POGO sa probinsya.
With all these controversies po and given a report po of the Presidential Anti-Organized Crime Commission validating the proliferation po of scam POGO hubs in Central Luzon, here at Central Luzon, nag-issue po ng executive order ang ating acting governor last June 19 directing a crackdown on illegal POGO activities in Nueva Ecija.
Sa kasalukuyan ay wala pa naman anyang reported incidents ng POGO operations sa lalawigan, ngunit minarapat nang mapigilan ito dahil sa masasamang epekto nito na naiuugnay sa mga krimen at karahasan. Ang pagpapatupad ng resolusyong ito ay para maipakita ang dedikasyon ng pamahalaang panlalawigan na protektahan ang mga Novo Ecijano mula sa masasamang epekto ng mga operasyon ng sugal at tiyakin ang katatagan at kaligtasan ng lalawigan.
To protect po yung integrity po ng ating probinsya at ang stability po at peace and order sa ating mahal na lalawigan ay minarapat po ng ating mahal na acting governor na i-implement po ang total ban on all POGO operations in our province. Hence, his request po for the Sangguniang Panlalawigan to issue a resolution to that effect po.
Suhestyon naman ni Bukala Belinda Palilio na hikayatin ng mga lokal na pamahalaan na suriing mabuti ang lahat ng mga nangunguha ng permit para sa pagtatayo ng mga establishmento o negosyo sa kanilang mga nasasakupan upang masiguro na walang makapapasok na ganitong uri ng pasugalan sa probinsya.
Yung executive naman po, order naman po ng ating acting governor is have established mechanisms po for the monitoring and reporting of of potential or suspected POGO hubs in the locality, in our localities naman po.
Sinabi naman ni Bukal Sonny Carino na sa naganap na pagpupulong ng Liga ng mga Barangay kamakailan ay napag-usapan na rin nila ang patungkol sa pagiging mapagmatyag at mapagbantay sa kanilang mga lugar upang kaagad na maisuplong ang anumang kasuspe-suspetsang iligal na gawain. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.